Yan ang aking abebe. Ang galing maghugas. Oh. Ang sipag. May apakan pa siya, guys. Oh. Ayan, talagang dinudukot niya pa yung ano, ilalim ng kanyang pinggan, oh, para daw malinis ba, be? Oh, tama na yung ibabaw naman. Okay, very good. Dandahan ng water. Ayan, ganyan lang. Mm. Ang ating water ay grabing ano, watering. Oh, ay, thank you, Lord. Amen. Ayan. Finish na, bunso. Finish na. Very good. Hmm, saan mo lagay? Saan? Yes! Very good ang aming abebe. Thank you, abebe. Oh, sus, nagwas pa siya ng kanyang ano, kamay. Oh, very good na, bunso. Dahil na. Okay, bye-bye ka na. Bye-bye. Ayusin mo naman ang pagbabay.
Kamay mo punas.